Hello everyone! Another day, another video na naman tungkol sa negosyo ang aking ibabahagi sa inyo sa araw na ito. So yon, tara na at ating alamin kung bakit nga ba nalulugi ang ating mga negosyo. Bago tayo magpatuloy, ano nga ba ang salitang lugi? Ang salitang lugi ay naglabas ka ng pera o pamumuhunan para sa operasyon at pasweldo, pero walang bumalik sa iyo. So, malinaw na tayo sa salitang lugi. Bueno, ano naman ang mga dahilan ng pagkalugi sa negosyo? Una, mismanagement. Kung wala kang alam sa negosyo, kahit basic lang, better na maging empleyado ka na lang forever. Pero, dahil pangarap mo na tawaging negosyante, trader o mangangalakal, go ahead, gusto mo eh. Gayunpaman, dapat marunong kang humingi ng payo sa may karanasan at eksperto at may kapasidad ka ring magbalanse ng mga bagay-bagay na naririnig at hindi sasang-ayon lang sa mga nagpapalakas sa iyo bilang boss. Pangalawa, sa pagnenegosyo, dapat utak negosyo. Walang friend-friend o kaibigan kasi kung malambot ang puso mo, malamang sa hindi, maglalaho ang iyong kapital. Pangatlo, negatibo. Kapag nasa komersyalismo ka na, bawal ang tamang duda, baka at daing. Ibig sabihin, hindi pwedeng duda ng duda sa customer, supplier at sa mga tauhan. Remember, ang law of attraction means trust. Nag-iisip ka na, nilalamangan ka ng kasosyo, customer at tauhan mo. Lalo lang lalayuan ng swerte at lugi ang aabutin mo. Kaya kung ako sa iyo, para maging Jeff Bezos at Jack Ma ka, maging positibo ka at huwag nega. Sa mundo ng negosyo, dapat kung may puso, may utak din naman. Yan ang ilan sa mga dahilan kung bakit tayo nalulugi sa ating mga negosyo. At dito na nga nagtatapos ang video na ito. I hope na may napulot kayong bagong aral, mga kanegosyo. If you have suggestion, just comment down below. And don't forget to like, share, and subscribe for more videos. See you into my next video.